Hello guys! Welcome back sa channel namin ni Mrs. Bale, punta kami ngayon dito sa bayan, sa simbahan ng Antipolo. Wala namang special na okasyon, pero gusto lang namin mag-celebrate kasi meron na kaming 100 subscribers. Kasama namin si Paring Mario ngayon. Ayan. Paring Mario, okay ka naman. <laughs> Yan si Paring Mario. Kung di nyo siya kilala guys, pwede nyo siyang dalawin dito sa bayan ng Antipolo. Yan. So, magsisimba muna kami. Kita-kits mamaya. Let's do this! So guys, ayan, magsisimba muna kami ni Mrs. So mamaya na ako kukuha ng video ulit. At para taimtim kaming makapag-pray ni Mrs. Yon, kita-kits mamaya guys. Let's do this! And guys, bali tapos na kami magsimba ni Mrs. Nakapagpasalamat na kami sa lahat ng blessings. So kung may time kayo, try nyo rin magsimba rito guys. Maganda magsimba rito sa simbahan ng Antipolo. So paano? Kakain na kami ni Mrs. Maghanap na kami ng masarap na makakainan. Tara! Guys, bali dito kami magla-lunch sa Binalot. Hanapin namin yung Binalot na kainan. Missy Mrs. And so yung best seller nila, bistek at saka yung tapa. Ayun na lang. Yan, hanap na kami ng pwesto. Waiting na lang sa order.
Sana? Ano to? Unboxing.
<laughs> Kaya binalot eh na.
Unboxing siya guys.
Ito naman yung sa akin, binagoongan.
Yan oh. Unboxing ng binalot oh.
Dapat daddy ganun.
Uy, wow.
Ano yan sa'yo, tapa?
Wow.
Bistik.
Steak. Steak. Unboxing. Ano yung sa'yo, mami?
Binagoongan.
Pinagoongan? Yan, order din kami ng pakbet, guys. Yun, no? Wow. So, tum na?
Medyo.
Soup ng sinigang. Kain tayo, guys.
Ang sarap.
Sarap. Sabi nga ni Ninong Ry, the perfect bite. Ang sarap! Ang sarap!
Yo.
Ang sarap niya. Yan, titikman na ni Mrs.
Kain tayo.
Sarap.
Sarap.
So, ayan na guys, yung binalot. Wala na. Nabalot na. Nabalot na sa tiyan. Busog na naman tong misis ko. Sarap. Simot yarn. Simot yan?
Sabi ko kasi magda-diet na talaga.
Diet ka.
Ang hirap, nakakagutom.
Jojo ka na naman. Alam mo yung diet joke yan.
Nakakagutom mag-diet.
So guys, tapos na kami kumain. Bali, hanggang dito na lang muna for today's video. At masaya kami dahil naka 100 subs na kami. So sana madagdagan pa kayo guys. Salamat sa panonood at pagsuporta sa amin ni Mrs. Alam namin, konti pa lang yan ngayon, pero naniniwala kami na dadami rin yan pagdating ng tamang panahon. So, ano guys, hanggang dito na lang yung video. Hanggang sa muli. Paalam!